Ang paglubog ng barkong Titanic ang itinuturing na isa sa mga pinakamalagim at pinakamatinding trahedya na nangyari sa karagatan. Ang naturang insidente ay nagresulta sa pagkakasawi ng mahigit sa isang libo at limang daang katao, at may ilan din na hindi na natagpuan pa. Makalipas ang mahigit isang siglo, patuloy pa ring pinag-uusapan ang iba't ibang mga teorya ng tunay na dahilan ng paglubog ng naturang barko. Ang alam nating dahilan ng paglubog ng Titanic ay ang pagbangga nito sa isang malaking tipak ng yelo, habang ito ay naglalayag sa malawak na karagatan ng Atlantic Ocean. Pero naniniwala ba kayo na may iba pang mga dahilan ng paglubog ng Titanic? Maniniwala ba kayo kung sasabihin ko sa inyo na ang isa sa mga dahilang ito ay ang teorya na sinadya di umano na palubugin ang barkong ito? Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang naturang teorya, at kayo na ang bahala kung paniniwalaan nyo ba ito o hindi. So wag na natin itong patagalin pa mga katropa. Umpisahan na natin ulit ang isa na namang makabuluhang kwentuhan. Kung napanood nyo na ang mga nakakaantig at romantikong eksena na ito mula sa pelikulang Titanic, malamang ay alam nyo na kung ano ang naging dahilan ng paglubog ng naturang barko. Noong April fourteen, nineteen twelve nang maganap sa Atlantic Ocean, ang isa sa mga pinakamalagim na trahedya sa karagatan, at ito nga ay ang paglubog ng barkong Titanic. Bago ang insidente, sinabi pa ng kapitan ng naturang barko na si Edward Smith, na ang Titanic ay isang barko na imposibleng lumubog, na kahit daw ang Diyos ay hindi ito kayang palubugin. Ganito kung inilarawan ni Edward ang Titanic na siyang pinakamalaking commercial ship na gawa ng kumpanyang White Star Line. April ten, nineteen twelve nang magsimula itong maglayag mula sa Southampton sa bansang England, dumaan sa Cherbourg sa France, at panandaliang tumigil sa Queenstown, Ireland, bago nito binagtas ang malawak na karagatan ng Atlantic Ocean, patungo sa New York City. Base sa naging pag-aaral ng Penn State University at ng History dot com, pasado eleven forty ng gabi nang bumangga ang kanang bahagi ng Titanic sa isang malaking iceberg o tipak ng yelo. Nagdulot ito ng malaking butas sa gilid ng barko kung saan pumasok ang tubig, na naging dahilan ng unti-unti nitong paglubog. Makalipas ang dalawang oras ay tuluyan ng lumubog ang buong barko, at naiwang palutang-lutang sa napakalamig na dagat ang mga survivors. Makalipas ang ilang oras matapos ang naturang trahedya, dumating na ang U S ship na R M S Carpathia upang iligtas ang mga survivors. Sa mahigit dalawang libong sakay ng Titanic, nasa pitong daang katao lang ang naisakay sa mga lifeboat at tuluyang nakaligtas. Ang iba pang mga survivors na naiwang palutang-lutang sa dagat ay namatay dahil sa matinding lamig.
Base sa isinagawang investigasyon ng mga autoridad at sa naging pahayag ng mga crew member ng barko, ang naging dahilan nga ng paglubog ng Titanic ay ang pagbangga nito sa isang iceberg. Pero taliwas ito sa naging pahayag ng ilang mga survivors, gaya ng Armenian writer at publisher na si Vagainak Bayrot. Noong April ten, nineteen forty-two nang makasakay si Vagainak sa barkong Titanic, at labis siyang namangha sa naturang barko. Noong mga panahon na iyon ay sikat na sikat na ang barkong Titanic, at palagi na itong laman ng mga balita sa mga dyaryo. Kaya ganoon na lang ang kasiyahan at excited na naramdaman ni Vagainak, nang isa siya sa mga mapapalad na nabigyan ng pagkakataon upang makasakay sa Titanic. Pagkasakay niya sa barko ay agad siyang dumiretso sa kanyang kwarto, ang cabin eight oh four kung saan nakasama niya dito ang tatlong tao, dalawang Englishmen at isang tiga-France. Dahil magkakapareho lang sila ng edad at nakakapagsalita din French si Vagainak, agad silang nagkasundo at naging magkakaibigan. Sabay-sabay nilang nilibot ang buong barko, nagpunta sa view deck, nagkwentuhan at nagtatawanan, pero wala ni isa sa kanila ang nakakaalam sa malagim na trahedya na nakaabang sa barkong kanilang sinasakyan. Pagsapit ng April fourteen noong taong ding iyon, ikaapat na ng araw ng paglalayag ng Titanic sa karagatan, galing sina Vagainak at ang kanyang mga kaibigan sa saloon bar at gabi na nang bumalik sila sa kanilang kwarto. Pagsapit ng hating gabi ay bigla na lamang nabulabog sina Vagainak, dahil sa malakas na pagsabog na kanilang narinig. Agad silang lumabas sa kanilang kwarto upang tignan kung ano ang nangyari, pero wala silang nakita ni isang tao sa hallway sa labas ng kanilang kwarto. Sunod silang pumunta sa view deck at dito nga ay nakita na nila na unti-unti nang lumulubog ang buong barko. Ilang sandali pa ay nagsipuntahan na rin sa view deck ang karamihan sa mga sakay ng barko, at nagsimula na silang magkagulo. Kasunod nito ay sunod-sunod nang ibinaba ang mga lifeboat at unang isinakay ang mga bata, babae at matatanda. Na-realize ni Vagainak at ng kanyang mga kaibigan, na wala na silang pag-asa na makasakay pa sa mga lifeboat. Noong mga oras na iyon ay dalawa na lang ang kanilang pagpipilian, at yun ay ang lumubog sila kasama ng barko, o ang tumalon sa dagat at maghanap ng kakapitan. Kumuha ng life vest sina Vagainak at tumalon na rin sila sa tubig, gaya ng ginawa ng iba pang mga pasahero. Sa mga hindi nakakaalam, noong gabi na lumubog ang Titanic ay negative two degrees ang temperatura, kaya sobrang lamig ng dagat noong mga oras na iyon. Ilang sandali pa ay nakaramdam na ng matinding lamig si Vagainak at nagsimula na ring mamanhid ang kanyang buong katawan. Pinilit niyang lumangoy patungo sa isang lifeboat, at nang makakapit na siya rito ay pinagtabuyan naman siya ng mga taong nakasakay dito, sa kabila ng kanyang pagmamakaawa na pasakayin siya. Inisip kasi ng mga taong nakasakay sa naturang lifeboat, na kapag pinasakay pa nila si Vagainak ay maaari na silang lumubog.
Kaya naman pilit siyang itinaboy ng mga ito sa pamamagitan ng paghampas sa kanya ng paddle. Walang nagawa si Vagainak kung hindi ang bumitaw at nagpatuloy siyang nagpalutang-lutang sa napakalamig na karagatan. Dahil na rin sa matinding pagod at lamig, tuluyan nang nawala ng malay si Vagainak, at ang mga sumunod na nangyari ay isa na lang milagro. Kinaumagahan ay nagising na si Vagainak at siya ay nasa loob na ng isang barko na may pangalang R M S Carpathia. Kasama niyang nakasakay dito ang iba pang mga survivors na nakaligtas sa paglubog ng Titanic. Pagsapit ng hapon, nakarating na sa New York City ang U S ship Carpathia at agad na dinala sa ospital si Vagainak gayon din ang iba pang mga nakaligtas sa trahedya. Ilang araw ang nakalipas, habang nagpapagaling si Vagainak sa ospital ay may isang babae ang bumisita sa kanya. Nagpakilala ito bilang si Missus Astor, at isa raw siya sa mga nakasakay sa lifeboat kung saan nakiusap si Vagainak na siya ay pasakayin. Sinabi sa kanya ng babae na binalikan daw siya ng mga ito at isinakay siya sa kanilang lifeboat. Pinalabas kasi ng babae na anak niya raw si Vagainak at hindi raw siya aalis kung hindi siya kasama nito. Ibinalik din sa kanya ng naturang babae ang kanyang passport at ang kanyang natitirang pera, at sa bandang huli ay nagpasalamat si Vagainak sa babae. Matapos makarecover sa tinamong pinsala dulot ng paglubog ng Titanic, nakalabas na rin ng ospital si Vagainak at muli niyang nakasama ang kanyang pamilya sa syudad ng Boston. Kung pagbabasehan ang mga naging kwento ni Vagainak, wala siyang binanggit tungkol sa isang iceberg na siyang naging dahilan di umano ng paglubog ng Titanic. Ang tanging nabanggit niya lang ay nakarinig siya ng isang malakas na pagsabog sa loob ng barko, at kung totoo man ito ay nangangahulugan lamang na may dahilan ang naturang pagsabog. Ilan sa mga teoryang lumutang ay may isang German submarine daw ang naglalayag malapit sa kinaroroonan ng Titanic. Tinarget daw at pinasabugan ng naturang submarine ang barkong Titanic gamit ang isang torpedo. Ang naging pahayag na ito ni Vagainak ay sinuportahan din ng ilang mga survivors, na nakarinig din daw sa naturang pagsabog. Ilan pa nga sa kanila ang nagsabi na nakakita daw sila ng mga ilaw sa ilalim ng karagatan, na para bang mga ilaw ito ng isang submarine. Para sa inyong kaalaman mga katropa, may namumuo ng tensyon sa pagitan ng Great Britain at Germany noong mga panahon na iyo. Ang dalawang bansang ito ay nagpapaligsahan na sa pagpapalakas ng kani-kanilang mga naval forces, at paglikha ng mga battleship. Ang kumpanyang White Star Line na siyang lumikha ng barkong Titanic, ay nagmula sa bansang England na bahagi ng Imperyong Britanya. Bagamat isa ang teoryang ito sa mga itinuring na dahilan ng paglubog ng Titanic, hindi naman ito napatunayan dahil na rin sa kakulangan ng ebidensya. Isa pa sa mga teoryang lumutang na may kinalaman sa paglubog ng Titanic, ay ang mga haka-haka na di umano ay hindi naman talaga ang barkong Titanic ang lumubog, kung hindi ang sister ship nito na Olympic. Ang kumpanyang White Star Line ay lumikha ng dalawang barko noong nineteen oh eight, at ito nga ay ang Titanic at ang Olympic.
Itinuturing na mag-sister ship ang dalawang barkong ito dahil parehas sila ng itsura, parehas ng laki at sukat, magkapareho din sila sa disenyo, at iisang kumpanya lang ang gumawa sa kanila. Noong September nineteen eleven ay nagtamo ng matinding pinsala ang barkong Olympic, matapos itong bumangga sa isang barkong pandigma ng Britanya. Nagdalawang isip ang White Star Line na ipaayos ang naturang barko, dahil malaki ang kanilang gagastusin at maaari itong magdulot ng pagkalugi sa kanilang kumpanya. Base sa mga teorya, sinadya raw ipagpalit ng White Star Line ang barkong Olympic sa Titanic, at ang barkong ito rin daw ang siyang naglayag at lumubog noong nineteen twelve. May plano na raw noon ang kumpanyang ito na sasadyain daw nilang palubugin ang naturang barko, upang makakolekta ng mga insurance money mula sa mga taong nakasakay dito. Pinalitan nila ng Titanic ang pangalan ng Olympic, nang sa gayon ay mas maraming tao ang maenganyong sumakay dito. Pero kagaya sa naunang teorya, hindi rin napatunayan ang teoryang ito dahil rin sa kakulangan ng matibay na ebidensya. Ano pa man ang naging dahilan, ang paglubog ng Titanic ang isa sa mga itinuturing na pinakamalagim at pinakamalaking trahedya sa maritime history. Kahit lumipas na ang mahigit isang siglo, sikat na sikat pa rin sa online ang kwento tungkol sa paglubog ng barkong ito, na para bang kailan lang ito nangyari. Kayo ba mga katropa, ano sa tingin nyo ang tunay na dahilan ng paglubog ng Titanic? Naniniwala rin ba kayo na ang pagbangga sa iceberg ang naging dahilan ng paglubog ng barkong ito? Let me know sa comment section ang inyong mga sagot, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, marami salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.